Wow, ang gaganda ng mga perlas. Tiyak na gusto ito ng mga babae. Oh, may mangyayari. Wow, nakakuha si Liv ng mahika ng isang esmeralda, si Jess ng isang diamante, at si Brittany ng isang ruby. Ayos, hinihintay na kayo ng chef. Naisip niya ang isang bagong hamong pangkusina. Ihanda ang paborito mong cake para sa kanya. Magandang ideya yan. Magsisimula na ako. Gagawa ako ng cake na kulay emerald. Ang bilis naman nangyari. Ano sa tingin mo? At gagawa ako ng mga asul na cake. Ayos, gumana. Britney, subukan mo rin. Sige, sige, magtitimpla kami, magtitimpla kami. Gusto ko ng mga ruby na cake. Nako, tingnan natin. Hindi yan ang gusto ko. Aayusin ko ito. Hayaan mong subukan ko ulit. Oo, oh, oo, oh, oh, lumabas na perfecto. Ngayon, ina-ensemble natin ang cake. Kailangan ko ng cream. Pigin ng cream sa ibabaw ng cake. Takpan ng pangalawang layer. Sunod, cream ulit at isa pang layer ng cake. May natitira pa akong cream. Ayos! Sisimulan ko ang paggawa ng aking diamante na cake rin. Kailangan ko ng matalas na katana. Ganyan lang. Ngayon, magingat. Puputulin ko lahat ng labis. Ilang galaw lang at nagawa. Ngayon, mukhang diamante na ang cake. Oh wow, Jess, ang galing nun. Nagustuhan ko rin. Ngayon, kailangan natin ng asul na cream. I-level lahat. Ipantay gamit ang pastry spatula. Ngayon, ang aking cake ay napakaganda at makinis. Maganda. Gusto ko ito. Live. Wow, sobrang ganda. Ano kaya ang maiisip ko? Oh, Jess, salamat. Talaga akong nagsusumikap na gumawa ng cake na hugis Esmeralda. Wow! Ang ganda! Hayaan mo akong ilagay ito sa ibabaw. Ngayon, ilang mga caramel at marmalade. Perfecto! Ang galing talaga, Liv. Nagdesisyon akong gumawa ng butas sa gitna ng cake. Gaya niyan. Ngayon, gagawa tayo ng glaze na parang ruby. Oh, oh! Ngayon, punuin natin ang cake. Oh, mukhang nakakatakam. Tinatapos ko na gamit ang isang piraso ng cake. At ngayon, gagamitin natin ang natitirang cream para gumawa ng magandang cream na bulaklak sa paligid ng cake, sa itaas at ibaba. Astig. Lagyan ko ng ilang sprinkles na kulay ginto at isang cherry sa itaas. Ilan pa nga? Handa na ako. Chef, tikman mo. Ano bang problema sa kanya? Natutulog ba siya? Mga babae, hindi pwede yan. Kailangan siyang gisingin ngayon. Naalala ko na ang gagawin. Magparami tayo ng maliit na ruby. At ngayon, gising na chef. Ano yon? Wow, mga babae. Nagawa nyo na ang mga cake. Ipadala nyo na sa akin para sa pagtikim ngayon din. Oh, Wow, ayos. Sa unang tingin, mukhang maganda ang gawa nyo. Mukha silang original. Magsimula tayo sa... Ah, diamond cake. Kailangan ko ng kutsilyo. Maghiwa ng piraso. Oo, ang hiwa ay mukhang maganda. Subukan natin. Hmm, ang tamis. Ano? Ayos lang. Paano naman dito? Wow, ang emerald cake. At ang vase na ito ay nakakain, astig, karamelo, mahusay. Subukan natin ang cake mismo. Oh, napakakintab na emerald cake. Oh, at napakasarap nila. Perfecto. Oh, paano naman itong cute na maliit na cake na may cherries? Gusto ko yan, maghiwa ng piraso. Wow, may kulay na glaze din sa loob. Hmm, subukan natin ito. Ah, Napakasarap nito. Oh, talagang gusto ko ito. Pero oras na para pumili ako ng panalo. Sino kaya ito? Oh, nakalimutan ko ang cherry. Si Britney ito. Hora! Ang unang tagumpay at tagad na akin. Ako'y sobrang saya. Ngayon, gusto ko ng corn dog. Naghihintay ako sa mga option mo. Ano? Wala akong idea kung ano ang gagawin. Leah, naisip mo na ba? Oo. Oh, lulutuin natin ang sausage sa skewer, pagkatapos ang keso, at gumawa ng ilan nito. Tapos na. Ngayon, kailangan kong kumuha ng baso, basagin ang itlog dito, ibuhos ang harina, pagkatapos ibuhos ang gatas, at haluing mabuti ang lahat. Perfecto! Pero hindi ko ito pwedeng iwanang ganito. Magdagdag tayo ng kulay sa aking masa. Dapat itong maging esmeralda. Wala, at ngayon, kunin natin ang mga skewer na ito, isaw-saw sa masa at hilahin palabas. Oh, napakagandang kulay esmeralda. Ngayon, kunin na natin ang kawali. May langis na nagkukulo na dyan. Oh, at inilulubog na ang corn dogs. Britney, nakaisip ka na ba ng kahit ano? Syempre, pareho kami ng recipe ni Liv, pero Ruby ang dough. Isinasawsaw namin ang aming mga skewer at pagkatapos ay nagluluto sa mantika. Oh, pero ano ang dapat kong gawin? Hindi ko alam. Tapos na ang corn dogs. At sa akin din, ang ganda talaga. Kailangan ko ng Ruby chips. Ilagay ito sa mangkok. Magaling. Ngayon, isudip natin ang corn dog at igulong mula sa lahat ng gilid. Ha, tapos na. Wow! Astig! Ang naisip kong gawin din yon gamit ang mga butil na Esmeralda. Ang ganda nito, lagyan natin ng dekorasyon. Astig! Mayroon akong magandang ideya. Gagawa ako ng mga diamond lollipop, konting magic, at ta-dam! Mukhang katulad ng ginawa mo. Chef, tikman mo. Wow! Ang bilis mo naman ginawa. Simulan natin sa mga ruby. Oh, ang sarap ng pag-stretch ng keso. Ang galing. At ano ang niluto ni Liv? Oh, ang ganda ng emerald na kulay at lahat ito ay masarap. Magaling ang ginawa mo. Oh, paano dito? Ang liit ng mga corn dog. Ha, huh, hindi ko makagat. Aray, ang tigas. Ang mga ngipin ko, napakasama ng corn dog. Jess, pumalpak ka. Britney at Liv, kayo ang nanalo. Oh, yay! Ang tagumpay sa wakas. High five, Liv! Ngayon, gawan mo ako ng cocktail. Naghihintay ako ng iyong mga option. Siyempre, buksan ang blender, magagawa tayo ng masasarap na ruby. Mahusay! Sa tingin ko, ah, sapat na yon. Pagkatapos ibuhos ang gatas. Pwede kong ibuhos pa. Ganyan lang. Ngayon, buksan ng blender. Wow, nanginginig ng matindi. Oh, hindi dapat ganyan. Oh, hindi. Nakuryente ako. Britney, ayos ka lang ba? Lib, ano ang naisip mo? Kailangan ko ng Esmeralda. Naglagay kami ng ilan sa isang baso. Super. Ngayon, pinupuno namin lahat ng Sprite. Masarap ito. Magdagdag ng maasim na nakalalasong candy. Isa lang ay sapat na. Oh yeah! Ngayon, nagsimula ng kumulo ang lahat. Ayos, ngayon ay dekorasyonan ng payong ng cocktail at straw. Jess, anong meron ka? At ako ay may milkshake na diamante. Mukhang masarap. Kung handa na ang lahat, Sisimulan na natin ang pagtikim. Ano ito? Isang cocktail sa blender. Oh, at may naririnig akong usok dito. Hmm, huh, interesante. Hmm. Oh, ang asim-asim. Sobra na. At ano ang inihanda dito? Oh, masarap. May problema sa blender na ito. Ah, nakukuryente ako. Itigil mo yan. Ang lakas ng karga. Oh. nako, wala na tayong chef. Anong gagawin natin? Pero sandali, heto na siya. Ang kakaibang cocktail na yon. Pero pinaka gusto ko ito. Si Jess ang nanalo. Hurra! Ako rin ay panalo sa challenge. Ang galing! Ngayon, sina Tiffany, Live at Shayla ay lumalahok sa Rich vs. Poor vs. Super Rich Challenge. May tatlong uri ng Nutella sa harap ng mga babae. Hmm, hindi ako kakain ng ganito. Lutasin mo ang problemang ito. So, hmm, sa tingin ko, magiging maganda ito. Gintong pasta. Magandang ideya iyon. Narito ang isang gintong bar para sa iyo. Tip ito. Hmm, tutulungan mo rin ako? Astig! Meron akong pink na Nutella. Bravo, Master! Meron na akong pink na pasta ngayon. Mukhang masarap talaga. Salamat. Oo, oh, gagawa ka rin ba ng pasta para sa akin? Meron akong regular na Nutella, astig. Mukhang maganda. Um, ano? Kailangan kong magbayad? Oh, may nakita ako. Pwede bang pambalot ng candy? Hindi. Oh, Oh, hindi yun maganda. Huh. Susubukan ko ang aking pasta. Tingnan natin kung masarap ito. Orey, oh, gusto ko talaga ito. Hmm, uh, may naisip ako. Robot, kakainin mo ako. Kaya kong bayaran ito. Oo, oh, parang ganyan. Hmm. Oh, uh, tumigil ka! Anong ginagawa mo? Oh, hindi! Umalis ka! Lumabas ka! Ayoko na nito. Um, ano? Sige, magpapatuloy tayo. <laughs> Ngayon, may ibang treat ang mga babae. Apa, apa, apa. Ano ito? Chocolate. Oh, hindi ka kasing swerte. At may isang sobrang swerte. Handa na ba ang lahat? Hmm, mas masarap ito kaysa sa inaakala ko. Oh, sandali! Ano ito? Isang ipis? kailangan kong tumawag ng espesyal na serbisyo. Hoy, may ipis? Mm, uh, ano? Nasaan ito? Anong ginagawa mo? Ay, hindi! Sa tingin mo nakakatawa yan? Wala na. Ikaw na, Tiffany. Hmm, hmm. Sige. Alin sa mga tsokolate ang uunahin ko? Sa tingin ko, uunahin ko ang pink. Mmm, cotton candy ang palaman. Talagang Masarap ito. Ang asul at ang gintong isa, perfecto 'yon. Pero may mas magandang ideya ako. Gagawa ako ng bagong hairstyle mula sa palaman. Oh, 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 sobrang excited ako. Oh. Oh, handa na ba ito? Lumabas ka, oh! Oh, wow! Napaka-napaka-interesante niyan. Hoy, anong ginagawa mo? Oh, oh! Tingnan mo itong marangyang lalagyan. Um, ito ba ay ginto? Hindi ko sa tingin. Tsokolate ito. Um, sandali. Ano ang nasa loob? Mga jamante? Subukan ko nga. Sa tingin ko, natanggal ang ngipin ko. Oh, tulungan niyo ako. Ano ito? Tingnan mo, nawalan ako ng ngipin. Um, ano ang ginagawa mo? Ha? Isang gintong ng ngipin? Medyo kakaiba. Well... Ipagpapatuloy ko ito. Ngayon, oras na para sa mga inumin. Malinaw na hindi masaya si Tiffany. Handa si Shayla na subukan ang lahat sa mesa at may misteryo sa harap ni Lev. Kaya mo bang lutasin ito? Swerte. Um, Paano ko ito maiinom? Nakakadiri-isipin pa lang. Chef, gawin mo ng paraan ito. Oh. Well, may mga ideya ka ba? Honey, ano ang gagawin mo? Gayun pa man, interesante na ito. sang nagyeyelong spray. Ano yon? Sorbetes. Nakakain ba ito? Ah, alam ko na. ay say, say, Ito ay honey jelly. Maganda ito. Liv, kumusta na? Nakikita ko at super handa na ako. Hmm, may lasa ng mansanas, may lasa ng ubas, gustong gusto ko talaga ang ubas. At ang pangatlo, oh parang nag-aapoy ako. Ano? Maanghang na Coca-Cola? Wow, ang lupit nun. pero bukas nang na aking safe. Whoa, Kailangan kong linisin ang aking mga kamay at ang mesa rin. Mga babae, tingnan ninyo ito. Pindutin natin ang misteryosong bato na ito. Ah, uh, wala. Oh, hindi. Ano ito? Kailangan ko ng payong. Anong bangungot? Ito ay kakilakilabot. Diretso ito sa aking malaking baso? Kumana ito. Wow! On na ang huling round. Kailangan subukan ng ating mga kalahok ang mga chips. Si Sheila ay may original na Pringles. Si Liv ay may pack ng mga pila at si Tiffany ay susubok ng mamahaling chips. Shayla, ano sa tingin mo? Ang sarap nila. Gustong gusto kong Pringles. Mm, yum. Uh, ano yon? Ipis? Ay naku. Ngayon ay ako naman ang ganda at sarap ng mga chips na ito. Kumuha pa tayo. Oh, naiipit ba ang kamay ko? May makakatulong ba sa akin? Oy, um, kailangan ko ng tulong dito? Oh, paano kung bayaran kita? Oh, walang problema. Tingnan mo kung ano ang meron ako. Ay, hindi. Ayos lang 'yon. Hoy, sa tingin ko hindi mo na kailangan ng tulong. Hmm, susubukan ko na ang chip ngayon. Tingnan natin. Hindi masama. Oh, ano ito? Nasaan ang salamin ko? Mas mabuti. Mga babae, ibalik ito ngayon. Mas mabuti. Ang sarap. Mga kaibigan, siguraduhin ka.